Anti-Red Tape o Innovation Act. Gumagawa ang batas, hindi naman i-implement. Ano ba kayo? <laughs> So, naintindihan ko po sila. Yung anxiety and frustration, nakakainis na talaga. Kaya kung anong ihanda nyo sa amin, maiinis talaga kami kasi ang ganda-ganda na ng polisiya eh. At saka, nandyan yung need, nandyan yung solution, ginagawa ng Senado, ng Kongreso. Nagbibigay kami ng pondo. Dapat hindi nyo ini-implement. Tapos ang bawat sigaw nyo, galaw nyo, importation. Alam mo, naintindihan ko po sila, nakakainis talaga. Kaya siguro lahat ng ihain nyo, mas kinakailangan, mas ginagawa na ng ibang neighbors, ayaw namin, ayaw, hindi na kami naniniwala. Kasi nga nakailang beses, ilang dekada na eh. Diba? Gets? Naintindihan ko kayo. Ganun na. They do not believe us anymore. So you have to convince them. So you have to draft for me, assuming I will accept, ah, hindi ko pa tinatanggap ito, and assuming we will ratify and concur the guidelines, assuming it is allowed, uh, guidelines for the executive, not for the treaty. It's not a treaty revision.
Internal.
Oo. Okay, attorney, akyat na po ako. Tas one o'clock we resume uh, after lunch.
Ay, pagbalik nyo na lang, ma'am.
Quick lang po, uh, Madam Chair. Uh, actually po, gusto ko lang uh, i- mag-reply doon sa sinabi ni ano ni Bong. Tama po ano, I mean, we really have to work together para ma-enhance pa yung programa natin. But I just want to highlight po na syempre itong R C E P hindi lang ho talaga agriculture or trade in goods. Kanina napag-usapan yung uh, kailangan yung power na may reduce yung cost at napag-usapan na yung R C E P basically provides an enabling environment. Sa investment aspect po, malaking bagay po yon. Kasi Philippines would need a lot of investors. Lalo na po sa environment, kung pag-uusapan ay renewable energies. In ASEAN, for example, there are certain targets na halimbawa, twenty-three percent renewable by twenty twenty-five. Tapos sa Philippines, meron tayong National Renewable Energy Program na fifty percent by twenty forty. I mean, to achieve this, I mean, we need investors and we really need to uh, promote the country as an investment destination po. Thank you po.
Balik po ako, mag-lunch break po tayo para kasi naka-Facebook Live po tayo para hindi naman tayo uh, ganun. Huwag muna mag-Facebook Live, kumakain ng masagana lahat, yata. <laughs> At uh, babalik po akong alauna. Don't worry, Mister Ordonez, Doctor Ordonez, papakinggan ka namin po.
We support your guidelines. Thank you.
Okay, thank you. The hearing is suspended. We re- resume at... Oh, are you the congressman now, Sendong?
Yeah. Yeah, si Eskimo ang ano, uh, chairman pa rin ako ng Sinag and uh, pa rin ako ng abono.
Ah, yes, nga pala. Yeah.
Campaigner ko yan. Kaya number one ako palagi sa Pangasinan.
Yeah. Yeah.
O, ira-ratify ba natin to? Hindi. Anong tingin mo?
Ah, dapat ano eh, pag-usapan mabuti, no, Senator Loren, kasi isa, yeah, ah, yung garment na sinasabi niya ah, kanina, no, yung garment industry dito sa ating bansa is ano eh, ah, patay na, no?
Yun, yun. We hear from you. Okay.
Kasi I, I, I pumasok din ako sa garment industry. I invested around five hundred million sa Bulacan dati, around fifteen years ago. Nag-close down kami kasi hindi tayo makakompete internationally. So, yung binabanggit kanina ng, I think, D T I, uh, yung garment industry na gagawa ulit tayo dito, hindi tayo makakompete talaga. No? So, uh, hindi ko alam kung bakit niya pa nabanggit yon. Tapos, uh, ang pang isa is, uh, ano eh, ito ba yung investor na ipapasok natin doon sa ating bansa, eh, bibigyan na naman ng tax incentive, no? Uh, para ma uh, para maengganyo na pumasok dito sa ating bansa kasi alam natin yung electricity natin mataas, di ba? So, uh, uh, baka mamaya yung incentive, eh, bakit hindi na lang ibigay dito sa ating local uh, producers yung incentive na ibibigay dun sa mga import importer, no? Uh, yun ang mga narinig ko kanina. Yung sa mga batas, uh, Senator Loren, di ba, yung sa anti-smuggling, uh, yung anti-smuggling na, na batas, eh, two thousand sixteen na linaban natin yan. Up to now, wala pang isang nakulong na economic sabotage. So, kung may nandiyan yung mga batas eh, na ginawa ng uh, Senado, ng Kongreso, pero yung legislative, ayaw naman gawin yung trabaho nila. So, paano natin kumpiyansa na gagawa tayo ng batas pero hindi naman magawa ng, ng executive department yung gusto ng uh, ginawa ng batas ng Senado at Kongreso, di ba? So, hindi talaga maasahan eh. Yun ang isang malaking problema. Kanina, na, narinig ko yung garlic, no? Uh, mataas yung local garlic natin kasi wala pa tayong harvest ngayon, no? Isa yan. Alam natin ang harvest natin ng garlic is uh, nasa ano yan, nasa March, April. So, hindi naman natin sinasabi na walang importation kasi majority import na nga, patay na nga yung industry natin ng garlic eh. Around ninety-four percent ang import natin ng garlic ngayon. Yung native na garlic natin is come from Ilocos Norte, Ilocos Sur, na in which ang harvest is March, April. So, uh, yung tumaas yung local garlic, wala tayong, uh, ano talaga, wala tayong stocks talaga. So, yung sinasabi ni Senator Imee na uh, eighty pesos sa Ilocos, totoo yan. Bumababa pa yan ng fifty pesos pag anihan. No? So, yung yung presyo ng garlic ngayon is artificial talaga. Ah, ang ang ano ko lang is uh, every time na pumasok tayo sa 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 mga treaty, dapat eh, ano, ah, ayusin sana mabuti at kausapin yung industry kung talaga ba makakatulong sa industry. Kasi kung nakikita natin eh, ah, si Presidente naman pupunta sa other countries, no? Nagkakaroon ng bilateral agreement. Baka yun, yung direction na yun mas maganda pa kasi ah, yung bargaining per countries na in which eh, nakikita natin eh, mas effective and mas makakatulong sa atin. Yun ang nakikita natin. Ah, yun lang, ah, Senator ah, Loren, uh, yun lang naman. Maraming salamat.
Um, maraming maraming salamat, um, Mister Sendong So ng Abono Party List, and more than just Abono, but he's really an entrepreneur who knows the problems not just of the farmers, but um, ngayon ko lang nalaman na pati pala sa garments. Pero tama yung sinasabi ni Mister So dahil ang garments, isa pa yan sa mga industriya na namatay na, na nawala na. Sayang, um, tinan nyo, itong suot ko, banana or abaca with pinya. Kasi sa aking unang termino ko ay inauthor ko yung Tropical Fabric Law dahil talaga ang puso ko para sa magsasaka dahil gusto ko sana yung mga abaca farmer, uh, pinya, pineapple farmer, banana, yung mga ginagamit sa Philippine fabrics tropical ay mabigyan ng karagdagang trabaho at ang kanilang mga produkto na hinahabi o kaya mga ginagawa ng ating mga weavers ay isuot. Kaya meron tayong Tropical Fabric Law. Ang mga ahensya ng gobyerno na siyang nagpapatupad niyan ay dapat PhilFIDI, PhilFIDA, P T R I, at tayo sa gobyerno isuot natin. Pero twenty, ilan ba? I've been here for four terms, so twenty years na yung batas na yan, uh, naghihingalo pa rin industriya, pero ang ganda-ganda sana kung sinusunod. Isang aspeto lang yan ng ating garments industry. Siyempre, konektado ang garments, I'm sure Sendong would agree with me, sa ating um, agrikultura. Kung cotton, kung hindi tayo nag-i-import ng cotton, uh, sana sa Sina, bansang China o sa Vietnam, sa ibang lugar, sa halip ay magtanim tayo ng cotton para uh, maraming mga trabaho, hindi lang yung farmers, pero yung mag uh, harvest, yung mag-ginning and spinning sa mga facilities, uh, at hindi na kailangan mag-import. So, ang daming aspeto ng garments. So, hihingin natin sa D T I ng mas magandang ehemplo. But back to the R C E P. Sa aking pagbasa, lahat ng ating inaangal dito Tama kayong lahat eh. Pero hindi po yan ang puntos ng R C E P. Ang R C E P sa aking pagsasaliksik ay thirty-three na tariff lines. Yung ibang produkto sa agrikultura ay sakop na ng ibang F T A bago pa man itong R C E P. Yung hindi pa sakop ng ibang bilateral F T A or ASEAN F T A with other countries ay siniguro, sinigurado nila dahil sensitibo, vulnerable na sektor, maaring maapektuhan, ay hindi sinama. Tama ba yung aking pagpaliwanag? D T I, A S E C, G E P T. Okay, siyang negotiator eh. So, kung hindi tayo sasama sa R C E P, mas kinamay angal tayo tungkol sa sugar, may angal tayo tungkol sa garments, may angal tayo sa lahat ng produkto dahil may trade deficit nga mula pa nung seventies at eighties eh. I will confess to you, <laughs> this hearing or this ratification will not change what's been there for forty years, Ernie. No. Pero kung meron window of opportunity na binigay sa Laos, sa Myanmar, at tayo lang hindi kasama, ayoko naman masabing hindi tayo kasama. Kung ang epekto nilo, ito ay it will create a dent. In short, ang gusto ko malaman sa executive, executive na nagpe-pressure, <laughs> hindi naman pressure, nagsasabi sa atin, kailangan maratipika. Hindi man to game changer, hindi man ito midnight magic pill. Ito ba'y makakasama sa mga parte ng industriyang binabanggit nila? Or kung walang masama pero may dent na makakabigay ng konting kabuhayan, uh, magkakaroon ng, ng uh, bagong mga industriya, papayabong ang industriya, at dahil ang innovation na aming pinag-isipan ngayon ni Senate President ay gagawa tayo ng guidelines, policies, programs, funding, resources, commitments, and oversight that will ensure that the agencies who negotiated for this and who are mandated to bring about a robust agricultural sector and who will try the D T I to bridge the trade deficits will do their will do better than better, <laughs> will do their best with the oversight. So, um, do I have an answer from the COMSEC that it's allowed to have these guidelines if we concur? Because I don't want, if kung hindi pwede, ayoko. I will stand up here after this and learn from you and say goodbye. Let someone else. If I am allowed to consult with the stakeholders and for them to help craft and draft the guidelines, which may not affect ASEAN or the R C E P countries, but will have to be followed by the executive who are pushing this because you say it's good for our people, then I may consider to shepherd this para sa bayan. So, do I hear from the COMSEC? Did I, did, did you check if I'm allowed to have an addendum in case we ratify it? Answer me lang, yes or no, dear. If you're not sure, then don't. If you're not certain, if you're not certain, because I know the answer. I know the answer, yes, I'm allowed. Okay? What's your que- what's your answer? O, di bale na. Basta I know the answer, I'm allowed. <laughs> Okay, ang bihira ka naman eh. You're saying, I'm, mali ako? Mali ako?
No, no, I'm you're allowed.
I'm allowed. O, yun lang nga eh. O, sige na. Okay. <laughs> I'm allowed. Because uh, according to S P, uh, in V F A, we did this. Yeah. Nothing will stop the legislature from mandating. Okay, we will pass this. You negotiated for ten years? Yes, we'll follow you. Sabi niyo, magaling? Oo. Maiiwanan tayong Laos and Myanmar, tignan natin. Which reminds me, my God, we're in a trade deficit with all ASEAN countries. Give me that deficit report and give me the roadmap how to close that deficit. Ano bang ine-export ng Laos sa atin na may deficit tayo sa Laos? In Myanmar. Ano ba? Di ba? So, gigil, gigil kayo, gigil din ako. Mas gigil pa nga. Kasi nga, so, ah, kung ganong kahaba yung guidelines natin, oh, walang, walang ano dyan. Walang dead, I mean, walang limit. Okay. So, why did I go to that? We will go to the myth number three. We have six myths, right? See? Oo. Pasensya na po, I'm emotional and passionate because I feel the pain of the sectors affected by this. R C E P in itself is not bad at all. Tingin ko po, ah, that's my opinion. I do not impose this. And I believe that because our ASEAN neighbors have ratified it, we may.